Narito na naman tayo para sa isang nakakakilig at napaka-sweet na istorya. Ang istorya ni Kalingap Edu at VEANCY.
Aking makilala at kung ano ako'y
Si VEANCY ay isang napakagandang dalaga na napakasipag at napakabait. Talagang hangang-hanga si KALINGAP RAB sa kanyang determinasyon na makatulong sa kanilang pamilya. Sa murang edad ay napagpasya na niyang pagsabayin ang pag-aaral at paglabandera. Napakasipag naman talaga niya, di ba?
ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal.
Kaya naman, isa na siya ngayon sa mga Kalingap Angels na tinutulungan ng Kalingap Team. Isang araw nga ay pumunta na nga si KALINGAP RAB at ang Kalingap Team sa bahay nila VEANCY. Ngunit nagkaroon ng maliit na problema. Pagpunta nila sa bahay nila VEANCY ay kumatok muna sila. Pagkakatok nila ay walang sumasagot na kahit sino man. Kaya naman sabi nila ay baka lumipat na sila ng bahay dahil noong mga panahong iyon ay napakalakas talaga ng ulan. Ang tagal pang hinanap ng Kalingap Team ang pamilya ni VEANCY at nakita nila ito noong naglakad-lakad pa sila at nagtanong-tanong.
Isip ko, laman ang bawat panaginip ko, ikaw lang ang tinitibok
Makikita talaga natin na gustong-gustong tulungan ng Kalingap Team sila Ate VEANCY dahil kahit gaano katarik ang pinagdaanan nila para mapuntahan ang bahay nila VEANCY ay hinanap pa rin nila ito.
Kamay na kita mahal.
Makalipas ang ilang minuto na paghahanap ay sa wakas nahanap nila ang bahay nila VEANCY. Pagkahanap nga nila noon ay tumambad sa kanila si Ate VEANCY na bagaman napakasimple ay sobrang ganda pa rin.
Sa piling ko okay saya, at kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin
Magpapasko na noon, ngunit kita naman natin na talagang nagtatrabaho pa rin sila dahil sa hirap ng kanilang buhay. Nagtutulungan sila sa paggawa ng walis tingting kasama ang kanyang mga kapatid. May sakit din daw ang kanilang tatay kaya naman hindi ito makapagtrabaho ng maayos.
Dahil dito ay no choice talaga sila kundi kumayod kahit magpapasko na.
Oh, ano po.
Ha?
Wala po talaga kami ngayon. Ano, ay, wala po talaga kami ngayon pang ano.
Ha? Walang-wala talaga. Kaya mapipilitan kayo kahit ganyan. Ay, tawag dyan? Ang tawag dyan? Kakayas? Okay. Kakayas ng walis tingting.
Mga walis
Yagis?
Yagis.
Sige, yagis. Grabe. Ayan, ngayong mapap mapapasko na. Anong gagawin niyo? Plano niyo?
Ano po, yung dati lang po. Kung ano po, yung ano pagpasko po namin.
Dati lang.
Ganun din po yung gagawin namin.
Kung
Pa, ngayon'y abot kamay na kita mahal.
Buti na lang talaga at dumating sila KALINGAP RAB upang magdala at magbigay ng tulong at simpleng Noche Buena para sa kanilang pamilya. Bakas nga ang mga tuwa sa mukha ng pamilya ni VEANCY dahil sa pagtulong sa kanila ni KALINGAP RAB para sa araw na iyon at hindi na sila makapaghintay para sa mga kanilang matatanggap.
At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alila.
Okay, dyan. Tapos, ay, silite. Yan mo, Eds. Yan dyan. Ayan.
Unboxing.
Unboxing.
Ayan ha. Sasalita, ikaw magsalita ha. Ikaw magsalita.
Talagang napakaswerte ni VEANCY dahil bukod sa tulong ni KALINGAP RAB ay pumunta rin noong araw na iyon si Kalingap Edu para magpaabot ng kanyang personal na tulong.
Ano to?
Ano yan?
Alam mo yung mga binibigay namin sa'yo? Alam mo yan?
Parang nawawa.
Uy, basag! Ito, basag, no?
Sige, gilid mo lang. Gilid mo lang.
Ito, basag. Sige. Tapos, ito. Panglagay sa spaghetti. Itong combination yan, ha? Alam mo na kung paano lutuin yan.
Parang nawawala sa kwento. Parang nawawala sa
Ano problema?
Sa pagtanggap ni Ate VEANCY ng tulong galing kay Kalingap Edu ay alam nating masayang masaya siya. Ngunit mapapansin ng Kalingap team ang ibang ngiti ni Ate VEANCY at patuloy na pag-iwas ng tingin kay Kalingap Edu.
Kita mahal.
Mukhang nahihiya yata si VEANCY sa presensya ni Kalingap Edu. Talaga namang kakaiba ang kanyang mga ngiti at pamumula ng kanyang mukha sa pagharap niya kay Kalingap Edu.
Ano problema? Ano problema? Nawawala ka. Kanina nagsasalita ka pa eh.
Doon ka tumingin. Doon ka tumingin. Hindi ako ang bida dito, no? Kailangan. Oo, oh, yan, pang ano mo, Graham.
Thank you po.
Ano ba yan? Ano to?
Parang nawala si ano. Relax ka lang.
Ano, ha?
Total.
Ano to? Ano to?
Ay, ah, to, di mo alam to.
Yan na. Ako naman si VEANCY, oh. Parang di mo, di mo kilala. Oh. Oh, meron na kayong ano, pang pagkain yun, ano? Saka, yan. Chili, ano, mayonnaise. Alam mo kung ano to?
Opo.
Ha? Alam mo kung saan to ginagamit?
Tinapay.
Di, di, kasi, di kasi talaga namin, ikaw narinig.
Naku, parang iba na nga ang ngiti ni Ate VEANCY dahil parang pulang-pula na talaga siya sa mga oras na yon.
Hindi ka rin nag-alilangan pa.
Nahihiya nga lang ba talaga si VEANCY o kinikilig na siya?
Dalawa, palagi
Iniiwas lang ni VEANCY ang kanyang muka para hindi magtagpo ang kanilang tingin ni Kalingap Edu. Patuloy lang ang kanyang pag-iwas, ngunit kita pa rin ang kanyang pamumula at mga ngiti.
Ano? May pangkulang. May pangkulang. Marunong ka ba magluto?
Opo.
Ano ito? Ano ba kasi Ha?
Kinakabahan po ako.
Kinakabahan.
Kinakabahan.
Bakit hindi ka naman dati ganyan ah? I- i- iba yata yung magnetic power ni Edu ah.
Oh, magnetic power na yan.
Kinakabahan. Kinakabahan saan?
Kinakabahan ka kay Kuya Edu mo?
Kinakabahan ko mag... Parang... Di ka sanay bigyan? Ang bihira.
Hindi.
Palagi na nga. Palagi ko naman binibigyan. Di ka sanay... Anong wish mo, ha? Ano? Dumug ka tumingin, eh. Huwag sa akin.
Grabe.
Tingin mo lang.
Anong wish mo daw ngayong Pasko? Ah, ano? Yan.
Ano po, buo lang. Sama-sama lang po pamilya.
Bigay ng may kapal, iyo'y abot
Sama kayo.
Tila hindi talaga mapakali si VEANCY sa presensya ni Kalingap Edu. Dati naman noong pumupunta si Kalingap Rab at ang Kalingap team sa kanilang bahay ay hindi naman siya ganyan. Nagkaganyan lang siya noong kasama si Kalingap Edu sa pagbisita.
Nag-iisa, pag andyan ka na sa piling ko, okay saya.
Sinasabi nga ni Kalingap Edu na huwag siyang sa iba tumingin at tumingin siya sa direksyon ni Kalingap Edu. Sinasabi nga ng Kalingap team na kumalma lamang siya dahil halatang halata na hindi siya mapakali at parang hindi niya alam ang gagawin.
Tawa.
Anong problema? What's wrong with you?
Nahihiya kay Edo.
What's wrong with you, VEANCY?
Nahihiya sa'yo.
Anong meron? Hindi mo kilala? Hindi mo kilala si Eds?
Hindi po, ano, ano, kilala po.
Ano?
<laughs>
Ah, kilala mo naman pala. Ba't parang nahiya kayo, Eds? Huwag ata kayo, Eds eh.
Ngayon ko nakita ng cute. No?
<laughs> Nakakita ng Eds.
Hello.
Yan, gano'n lang kami. May regalo kami sa
Mukhang iba na nga ang ngitian ni Kalingap Edu at VEANCY. Isa na ba itong sign na magkakaroon na naman ng panibagong love team ang Kalingap Team? Dahil dyan ay abangan ninyo ang aming susunod na video. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.